Ah, Mayora, saglit lang po ha. Ano? Anong gagawin natin? Ikaw, pahama ka talaga eh. Pati ako mapapahamak dyan sa kalokohan mo eh.
Eh, wala naman akong ibang magagawa, sir. Eh, ginusto naman lang mag-resign, di ba?
Kaya ito gawin mo ha. Habulin mo yung dalawa. Kailangan mapabalik mo yun dito.
Sige po, sir.
Bilisan mo na!
Gagawin ko lahat para mapabalik yung dalawa.
Kayong dalawa, tigilan niyo yung mga ugali niyong ganyan, ha? Kahit saang lugar kayo, pag gusto niyo mag-away, mag-aaway kayo. Aba, bigyan niyo ako ng kahihiyan. Sinasabi ko sa inyo yan.
Eh, Mami, kitang-kita ko mga ginagawa ni Kuya pangangalipusta sa mga nagtatrabaho dito eh.
Mami, tingnan mo yung anak mo. Nananahimik na ako dito kung ano pang sinasabi. Hindi talaga ako respeto bilang kuya niya.
Bait-bait po ng anak niyo, sa totoo lang.
Ah, matanong nga kita, Marlon, ano nga bang nakita mo? Ano ba yung totoong nangyari sa mga to?
Ah, uh, Mayora, sa totoo lang po, si Charles lang naman talaga yung nag-umpisa ng lahat eh. Kitang-kita ko po kung paano niya maltratuhin yung mga staff dito.
Teka lang, mami ah. Di mo pa naman business partner to, di ba? Hmm. O ikaw, tanda. Sinasabi ko sa'yo, hmm. wala kang ebidensya ah.
Ah, Mayora, di ko naman po sisirain yung pangalan ko para siraan lang yung anak niyo.
Siguro ibinayaran ka nito, no?
Tsaka kuya, dalawa na kami nagsalita, di ka pa ba naniniwala? Pwes, papatunayan ko. I-review mo yung C C T V, nandun lahat yun, naka-record.
Ah, okay lang po ba, Mayora, kung kunin ko yung copy ng C C T V?
Go ahead.
Talaga pahamak to kahit kailan, mami. Mamaya ka sa akin pag-uwi. Hindi lang ako nahihiya kay mami, nasapak na kita eh.
Sama talaga ng ugali ng babaeng yun, eh, no?
Hoy! Bumalik kayong dalawa dito!
Ay, nako, hindi na talaga.
Ano ba?
Anong ginagawa mo dito, ha? Bakit hinabol-habol mo pa kami?
Kailangan yung bumalik doon kasi kailangan namin kayo doon. Sino magluluto para kay Mayor?
Ikaw, di ba magaling ka?
Oo nga. At saka, sa tingin mo ba, babalik pa kami doon? Alam na namin yung ugali mo, no? Tsaka, wala kang pakikisama.
Ano ba gagawin kong lahat para bumalik kayo?
Tara na, yaman mo na yan.
Teka lang nga! Ano ba? O sige na, ibibigay ko na lahat ng tip ko sa inyo. Hindi na ako makikihati.
<laughs> Tingin mo, maniniwala kami? Isa, gaspang ng ugali mo? Tingin mo, paniniwalaan ka namin?
O sige, ganito. Marimar, pwede mo bang i-record yung sasabihin niya? Ulitin mo yung sasabihin mo.
Ah, good idea yan. <laughs> Eto. Diyan. Ayan, sabihin mo dyan yung totoong nangyari. Sabihin mo yung totoong nangyari, pati yung sinabi mo ngayon.
Sir Marlon, hindi po totoo lahat yung sinabi ko. Lahat yun kasinungalingan. Nagsasabi po ng totoo si Marimar tsaka si Enzo. At saka po yung lahat ng tip ko, ibibigay ko sa kanila. Hindi na po ako makikihati.
Akin na, akin na, akin na, dali! Oh, <laughs> ayan! Madali ka pa naman kausap eh.
Kausap eh.
O sige na, wag nang maraming sinasabi.
Sige, tara na.
Tara na, bumalik na tayo.
Mami, yan yung business partner mo kuno.
Ah, Mayora, yun po.
Eh, totoo naman pala yung sinasabi ni Marlon eh. Tingnan mo mga pinagagagawa mo, oh. Eh, pati pangalan ko, dinadamay mo pa talaga. Ay, sobra ka na, Charles. Napipika ako sa'yo, Charles.
Eh, mami, hindi lang naman yan yung unang beses na ginawa ni Kuya yan eh. Na lagi pinagyayabang, kesyo anak mo daw siya, anak siya ni Mayor.
Boy, tumimik ka nga! Lagi kang sinisiraan mo yung kuya mo. Siguro ampun ka, no? Kaya nainggit ka sa kuya mo.
Speaking of ampon, pinipilit mo rin lang ako, Charles. Sasabihin ko na sa'yo yung totoo.
Ang alin, Mi?
Ikaw ang ampon. Si Jeboy ang totoo kong anak. Para sa kaalaman mo, Charles, hindi kita tunay na anak, ibinigay ka sa atin ng katulong natin at ang hardinerong yon, yun ang ama mo. Pero pinalaki kita ng maayos. Pinalaki kita bilang anak ko. Kaso hindi ka nasunod sa akin, Charles. Sumobra kang masyado. Sobrang tigas ng ulo mo. Pati pagkawalang hiya mo lumalabas. Hindi ko kayang tanggapin at hindi ko kayang konsintihin yung pag-uugali mong yan. Ala,
Mi, niloloko mo rin ako. Hindi mo pala ako tunay na anak. Sana hindi mo na lang ako pinalaki. Kaya pala naman, ang layo ng mukha ko dyan sa mongoloid mong anak eh.
Charles, tinuring kitang anak. Pero ang gusto ko, magkasundo kayong magkapatid. Ngayong alam mo na. Huwag ka nang umuwi ng bahay. Pag ikaw dinatnan ko doon, papapulis kita.
Mami, teka lang. Eh, buntis yung asawa ko.
Malaki ka na, Charles. Kaya mo na yung responsibilidad. Alam ko.
Teka lang. Totoo ba yun, ha? Anak ka ng katulong tsaka hardinero?
Love, teka lang. Hindi, hindi ko naman alam to eh.
No. Ayoko na sa'yo.
Teka, paano yung baby natin?
Bahala ka dyan!
Mi, please naman oh. Ayaw na nung bago eh. Hindi ko naman kayang mag-isa lang.
Nakapag-desisyon na ako, Charles. Kung ano yung sinabi ko, yun na. Malaki ka na, kaya mo na yung responsibilidad. At sa tingin ko, wala ka rin naman pagbabago na, Charles. Ang dami ko nang sinabi sa'yo, hindi mo pinakinggan. Tama na yun. Bahala ka na.
Pero Mi, ki...
Sinabi ko na. Umalis ka na. Umalis ka na!
Mga pangit.
Sir! Andito na po sila.
Ah, Mayora, sila nga po pala yung mga magagaling ko empleyado dito. Si Enzo tsaka si Marimar.
Mayora, magandang hapon po.
Magandang hapon, Mayora.
Ah, Eden, simula ngayon, ikaw na magiging dishwasher dito. Ah. Tsaka ikaw na yung maglilinis ng buong restaurant.
Teka lang, sir. Ako yung pinakamagaling dito. Ba't, ba't gagawin mo akong cleaner tsaka dishwasher?
Alam mo, Eden, ikaw yung nagsimula ng gulo dito eh. Ang daming gusto ng trabaho. Pero anong ginawa mo? Sinira mo yung tiwala ko. Kaya kung gusto mo pa yung trabaho mo, sundin mo na lang ako. Ah, Enzo, Marimar, mabuti pa yung pagkain na in-order ni Charles. Yun ang iserve mo sa amin.
Ah, sige po, sir. Mayor. Ah, Marimar, tara na Marimar.
Tara na. Ah!
Ah, Mayora, nagustuhan niyo po ba yung serve namin pagkain sa inyo?
Ako, sobrang sarap. Talagang perfect.
Ah,
Perfect talaga. Ang sarap, nakakabusog. Di ba, Jeb?
Opo, mami.
Ah, tsaka, alam mo, i-promote mo tong mga to. Ang gagaling nila eh. Gusto ko yung performance nyo. At next time, pag mag-hire tayo ng tauhan, ng staff uli, kagaya nila. Yung kasing galing nila.
Ah, eh, i-promote niyo sila. Eh ako po, pwede niyo akong i-promote. Magbabago naman ako na eh.
Eden, gusto mo ma-promote? Baguhin mo muna yung ugali mo para mabalik ka sa pagiging waitress. Ah, uh, Enzo, simula ngayon, ikaw na magiging executive chef dito sa restaurant natin.
Sir, maraming salamat po, sir.
At ikaw naman, Marimar, ikaw na magiging head waiter dito.
Ah, talaga, sir? Naku, salamat.
Ah, congrats, sir. Congrats.
Oh, congrats!
Mayora, maraming salamat po.
Mayora, mami.
Pagbutihin nyo.
Ah, sir, ako po.
Saan ba galing?
Sir, galing po ako C R.
Dami na nangyari dito, nasa C R ka pa rin?
Parado kasi yung C R eh.
Sige na, bumalik ka doon. Doon ka na lang.
Thank you, sir.
Uh, paano? Sir Marion, uuna na kami. Ng anak ko na. Sa inyo, congratulations ha.
Thank you po, Mayor.
Congrats.
Thank you so much. Thank you so much. Maraming salamat po.
Paano, sir? Una na kami.
Yeah. Thank you po, Mayora.
Okay.
O, sige na, bumalik na kayo sa trabaho niyo.
Sige, sir. Promote na tayo.
Kaya nga, <laughs> shoot na.
Uy!
Uy, huwag mo anuhin. Promoted yan.
Promoted saan?
As dishwasher!
Bagay na bagay sa'yo!
Huwag mo nga ako.
You're hurting me!
Ang laki kasi ng ilong mo.
Uy, huwag mong tamaan yung ilong ng girlfriend ko.
Kaya nga eh! Diyos, sarang babae yun. Anong na-promote siya as dishwasher? Naku, bagay na bagay sa kanya, no?
Kaya mo, pagluluto na lang kita ng black pasta.
Bakit black basta?
Para madilim, para wala nakikita.
Bakit? Gusto mo ba madilim? <laughs> Ah! Puta ka! <laughs>